Uy, mukhang pwede ito ah. Magandang tela. Naghahanap kasi ako ng silk dahil magpapatahi ako ng barong. Balita ko sa Cagayan de Oro, malaki ang produksyon ng ganitong tela dahil sa tulong ng D O S T Philippine Textile Research Institute. Ang pangarap nila, paunlarin ang silk industry sa bansa. Diego, patingin nga ng mga sample nilang silk dyan.
Sek. Ganda, no? Sek? Sek! Nasaan ka na, Sek? So, anyway, kayo na nga lang. So guys, nandito tayo ngayon sa Cagayan upang alamin kung ano nga ba yung lagay ng silk industry dito at sa buong Pilipinas. So guys, samahan niyo ako, punta tayo sa D O S T P T R I upang alamin kung paano nga ba sila nakakatulong sa industriya na to. Tara!
Alam niyo ba na ang silk ay often referred to as the queen of textiles? Ito raw kasi ang telang madalas ginagamit ng mga damit ng mga royalty at mga noble persons dahil sa elegance na associated with this fabric. Sa Pilipinas, mataas ang demand for silk. Pero ten percent lang nito ang nasusupply ng bansa. Sa data ng World Integrated Trade Solution ng World Bank noong twenty nineteen, one hundred seventy-three kilos ng silk ang na-export ng Pilipinas. Katumbas yan ng four point two seven million U S dollars. Maliit ito as compared to our neighboring countries gaya ng China na top exporter ng silk.
Miss Cheryl, thank you so much po for having us.
Thank you.
Uh, so Miss Cheryl, um, first and foremost po, ano po ba yung status ng silk industry dito sa Pilipinas?
Dito sa Philippines, progressively we are going upward dahil nga madaming mga uh, ginagawa ang government office, particularly ng D O S T P T R I, D O S T, and mga ating mga kapartner na ipoprogress talaga natin ang silk industry sa Philippines.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
What we do is, etong center natin, uh, main center namin sa Misamis Oriental, we are keeping the parent ng mga silkworms.
Mm-hmm.
Kumbaga, umaangat na in terms of madami na expansion ng mulberry plantation, may umaang, nag-i-increase ng ating mga silkworm producers or silk cocoon producers, yung mga farmers natin. At meron na tayong on the graph, umaakyat na din yung, uh, cocoon production as well as yung sinulid mismo, yung silk mismo.
Oh, so why here sa Cagayan? Bakit po kayo dito nagtayo?
Unang-una, it has been seen as the gateway to the to Mindanao, Northern Mindanao.
Mm-hmm. Oh.
So way back, mga forty years ago, nakita nila na kung mag-progress man after Luzon ang isang silk industry, dapat manguna dito sa Northern Mindanao.
Mm-hmm.
So ito yung, dahil gateway nga siya, dito tinayo. More than forty years ago, dito talaga on the part of, uh, this part ng Misamis Oriental.
Mm-hmm.
So we are in a beautiful creative space, and with us is none other than a local, homegrown, well-known fashion designer dito sa Cagayan, none other than Kiko Domo, to share with us kung ano nga ba yung nangyayari sa industry ng silk dito sa kanilang bayan. Kiko, thank you so much for having us.
Hi, thank you. Thank you so much for also coming here in C D O.
Uh, yeah, I've seen some of your works dito sa shop mo. Can you tell us more of what you do?
Uh, actually, I'm doing fashion focusing on couture.
Mm-hmm.
I'm into unconventional materials to have a wearable coutures.
Mm-hmm.
Unconventional because I'm not using the usual fabric for fashion.
Mm-hmm.
I'm using our local weavings, uh, local fabric, I mean, and other materials that can be used as kung pwede mong gawing fashion, yung pwedeng gawing damit, everything you can see, but basta wearable and comfortable yung client.
Mm, nice. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Usually, yung available in the market is yung mga synthetic fabric. I'm changing it and using local fabric like Mindanao silk.
Oh, okay.
So, I'm using it with conventional materials kasi hindi pwede gamitin lang yung Mindanao silk kasi hindi siya, as of now, hindi pa siya masyadong durable.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, minimix namin siya for linen para maging matibay and long-lasting yung gawang damit.
Mm-hmm.
The Laguindingan silk is uh, lacking of weavers right now. Mostly, some of us designers, uh, local designers, are having hard time to, to get the supply kasi mas pinofocus kasi ng weavers kung sino yung kumukuha ng bulk order sa kanila at yung consistent na kumukuha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If they will just make this more possible na parang yung flow lang is systematic, I think mas ma- maraming mapuproduce na fabric.
Mm-hmm.
Gaano nga ba katrabaho ang process ng pagpoproduce ng silk? Sabay-sabay natin yang aalamin.
Alright guys, what is up? Nandito tayo ngayon sa loob ng D O S T P T R I upang alamin kung paano nga ba nila binibreed yung mga silkworm eggs. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo yung finished product ng pagbibreed ng mga silkworms. Michelle, tama ito yun, no? So ito po yung finished product nila. So ganito yung makukuha natin at the end of the whole process. Michelle, yung process ng paggawa ng silk, can you give us an overview of how this is done?
Paggawa ng silk, unang-una kailangan mo ng mulberry.
Mm-hmm.
So kasi yan lang ang pagkain ng ating mga uod. And then after that, kailangan ng farmers, i-grow yan ng mga farmers. After that, yung mga cocoons ay dadalhin dito sa ating uh, P T R I Technology Center.
Mm-hmm.
Ida-dry natin yan. After that, lalagay natin sa makina at doon kukunin ang kanyang silk, yung thread ng cocoons na yon.
Yung mismo silk, yung threads. Oh.
At yun ang gagawin na paghabi ng ating mga weaving community.
Para maging fabric na talaga siya.
Maging fabric siya.
Oh, so ano po yung kinukuha nyo dun sa mga farmers?
Farmers ay cocoons. So, inaalagaan nila yung larvae, yung uod.
Cocoons, okay. Mm-hmm.
And then for eighteen days yon alagaan nila. And then magkukukuns na siya.
Mm-hmm.
Pagdating dito, yun yung kinukuha natin sa farmers.
Oh.
Ito yung mga silkworm eggs. So may dalawa tayong klase.
Oh, okay.
Ito yung sa mga nanay at tatay.
Mm-hmm.
I mean, actually, it's really more of the nanay, the mother moth.
Mm-hmm.
And itong isang ano to, isang strain, kumbaga isang breed ito ng silkworm. And then once i-breed namin siya ng another strain or another breed, ito yung kalabasan, hybrid.
Ah, ito.
Oo.
Wow.
Out of our ninety plus na mga breeds, meron lang kaming selected na thirteen.
Dami. thirteen breeds.
Oo, na tinatawag namin commercial.
Okay. Mm-hmm.
Sila yung pinapabreed namin para magkakaroon ng hybrid.
How long does it typically take?
Etong pag, pagbe-breed namin, abot din siya ng mga ano, um, a minimum of two years.
Yung pagbe-breed? Mm-hmm.
Guys, first step pa lang yan. Kapit lang dahil papunta pa lang tayo sa exciting part. Our next destination sa Mulberry Farm naman. Tara!
So nandito tayo ngayon sa isang barangay o community dito pa rin sa Cagayan na tinatawag na Barangay Balubal. Ngayon makikilala natin or kasama natin ang presidente ng community na yon na si Miss Marilyn Arabis. Miss Marilyn, maraming salamat po sa pag-welcome sa amin dito.
Thank you, sir.
Nakwento po ni Miss Ching kanina sa amin na pagkatapos daw po nilang magawa, uh, ma-produce yung mga itlog, dito daw po nila dinadala. Ano naman pong ginagawa niyo dito?
Pagdating, pagdating dito sa amin, rearing house, bigyan nila kami ng third instar. Alagaan namin, papakainin namin, iba ang mag-harvest, iba ang pagpakain, iba ang maghakot.
Mm-hmm.
Ah, parang bata, parang bata yung inalagaan namin ng uod.
Mm-hmm. Miss Ching, gaano ka, gaano po ka dami yung nakikater na mga worms po dito?
Mm-hmm. one thousand two hundred na kahoy ay twenty thousand na.
Mm-hmm.
So meron silang, yes, meron silang two thousand four hundred na mga kahoy.
Na worms po yun? Wow. Mm-hmm.
Pero nagpapa, I think ang maximum nila na, na napakain is seventy thousand na worms.
Na worms po.
Madami yun.
Ah, sa isang ano po yun? Sa
Sa
Isang rearing,
isang uh, parang rearing.
isang cycle, yes.
isang cycle.
Ah, usually po gaano kadami na po-produce po na cocoon?
Ah, fifty-nine to sixty-one kilos.
fifty-nine to sixty-one kilos.
Mm.
Yung isang kilo po nun ay magkano pong nabebenta?
four hundred to five hundred, depende sa ano ilagay sa amin ng uh, classification.
Classification. Grading.
Yung double A, oh, double A, single A, class B, class C, yung line, iba-iba ang presyo.
Ah, so depende po doon sa criteria. Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
At dahil nandito na tayo sa Mulberry Farm, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon na mag-ikot at i-explore ang farm na vital sa silk production sa Misamis Oriental. Siyempre, nakausap din natin ang ilang farmers dito.
Ano pong pangalan nila?
Emilia Rosario Cabilic.
So ito si Okay, so ito si Nanay Emilia. Nay, ah, gaano katagal na po kayo nagtatrabaho dito?
More or less six years.
Gaano po kalaki yung na, naitulong nung uh, nito?
Malaking tulong, sir. Malaking tulong sa amin kasi additional income din sa aming mga asawa.
Mm-hmm. Uh, Miss Joanne, mga ilang taon na po kayo naghahanap buhay dito?
Higit six years na.
Six years din po. Mga, no, dati po, bago kayo dito, ano pong ginagawa ninyo?
Um, ginagawa ko nasa bahay lang, plain housewife, nag-aalaga ng mga bata.
Ah. Ah, so noon po bata, ngayon uod na, inalagaan nyo. <laughs> So, kamusta naman po yung, kumbaga ho, yung extra income dito sa, ano, sa farm, pagpa-farm?
Malaking tulong sa aming pamilya yung may extra income kami dito sa farm kasi hindi na kami nanghihingi ng pambili ng aming mga personal kasi kumikita na kami.
Mm. Okay, ano pong pangalan nila?
Rubita Logos po, sir.
Miss Rubita, okay. Nag-enjoy po ba kayo sa pag-farm?
Ah, happy talaga.
Masaya, masaya po.
Masaya.
Bakit po? Ano pong, sa tingin niyo, ano pong pinakamasaya niyong ginagawa dito sa pagpa-farm?
Ah, ano po, yung magsama-sama ka, kami rito, mga farmers, enjoy, wala kaming masabi at, at saka nakaintindihan kami lahat.
Mm-hmm. So kumbaga ho yung uh, pakiramdam niyo na magkakasama kayo sa hanap buhay.
Ah, opo. Parang ano, magkapatid kami lahat dito eh.
So ngayon po, ano mong ginagawa natin ngayon? Nagtatanggal lang po tayo ngayon ng damo.
Oh, nagtanom, nagwi-weeding ng ano, ng damo.
Mm-hmm. Kasi may mga nakausap po ako kanina na kahit po mukhang hirap sila, eh parang enjoy na enjoy, po sila dito talaga, no?
Enjoy, enjoy kami. Lahat enjoy. Dahil sa gusto namin, ang ginagawa namin, makapunta kami sa iba iba't ibang lugar, yung masaya kami, nag, nagkaintindihan kami, tulungan kami, collaboration lang.
Gusto niyo po yung ginagawa niyo? Mm-hmm. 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 Aha.
Oh, ah, ang importante na ano, nag-collaborate mi tanan lahat.
Mm-hmm. Talaga po nakaka-inspire yung story niyo, no, na nandito pa rin kayo, naghahanap buhay. Tsaka hindi lang kayo basta nagtatrabaho, na nag-e-enjoy kayo.
Enjoy. Na parang bata pa kami. <laughs>
<laughs>
Hindi pa tapos ang tour natin for today's video dahil isasama ko kayo every step of the way. Sunod naman nating i-check kung saan napupunta ang mga mulberry na hinarvest kanina.
So nandito tayo sa lugar kung saan nila pinapalaki yung mga small na silkworms. Kung saan makikita natin na kumakain na sila mismo ng mulberry na leaves. From the start, seven days to, no? Na ganito lang sila.
Uh, Oo. Three-day-old pa to. So, four more days, and then they're good to go to the farm.
Three-day old. Mm-hmm. To the farm. Ayan, oh, kung makikita nyo, ang liliit lang talaga nila. So, yung nakita nyo mga itim kanina na mga eggs, ito na pag nag-hatch sila. So, wala silang any requirement pa, Miss Cheryl, than just yung mulberry leaves.
Um, they have to be in a room na merong may certain temperature. At dapat uh, walang makakapasok, malinis.
Ah. Mm-hmm.
Maselan sila na part, kaya nga inaalagaan namin sila ng selected uh, staff lang din ang nakakapasok dyan.
Mm-hmm. Pumapasok. Oh. So, para talaga pala sila mga babies, no?
Yes.
Oo.
Alam kong curious na kayo kung paano ba nagiging silk fabric ang mga silkworm na nakita natin. Actually, ako rin. Kaya ito, at alamin na natin.
Paano po ba sinisimulan yung pagkuha ng threads?
Mm-hmm. So, kanina, no, ah, niluto ang mga cocoons na ito.
Mm-hmm.
Ah, tapos, pag ah, once ma-achieve na natin yung certain level, stage, temperature, so, isa-start na natin kunin ang kanyang mga fiber.
Temperature? Mm-hmm. Ayun na. Mm-hmm.
So, pag meron na itong ganito, eh, i-ready namin itong ganito.
Oh.
Kasi bawat portion dito kailangan ng minimum of seven cocoons.
Mm-hmm.
So, but seven to ten in each of this one.
In each po ng ganito. Okay, okay.
Ito yung pinakamanipis natin na silk na pwedeng magamit at pwede nating ibenta sa ating mga weavers.
Mm-hmm. Oh.
So guys, kung, kung makikita nyo, no, yung cocoons na kinuha natin from sa farm, naluto, tas ito na yung itsura niya ngayon sa tubig.
So seven of that cocoons.
So medyo malambot na siya. Tapos, meron talaga siyang thread, oh, na pwede mong kunin or extract na nandito sa machine nila. Alright, so after matapos silk doon sa mga cocoons, ito na yung end product or yung finished product ng mismong pagre-reel na proseso. So ang ganda, no? So mga gaano kadami po yung napoproduce nyo on average?
Um, for this facility, ating processing line natin, uh, ina-achieve natin na makaproduce siya ng five kilos of S one per day per eight hour operation.
Five kilos. Mm-hmm. Tapos yung pong napoproduce na yon, mga ano na po yung mga materials na pwedeng magawa?
Magiging fabric siya, i-hand weave at aabot siya ng ano yan, mga five, one kilo niyan, twenty-five meters na fabric.
Mm-hmm. Wow!
Mm-hmm.
Alright guys, so ngayon, nandito tayo sa final step ng processing ng silk. So Miss Ching, pwede bang ipakilala mo sa amin kung uh, sino ang kasama natin ngayon?
Diego, ang kasama natin si ano, Miss Janet. Siya yung president ng Abay no, Weavers Multipurpose Cooperative dito sa Laguindingan, Misamis Oriental.
Okay. Thank you so much for having us here. Miss Janet, ano po ba yung ginagawa nyo sa mga threads na nakukuha nyo kay Miss Ching?
Ang ginagawa namin dito, eh, ginagawa namin 'tong tela.
Mm.
Oo, tapos i-ano namin, ihahabi namin. Isa ano namin, eh, yung one point two kilos is gagawa siya ng thirty-two meters tapos tatapusin siya ng one month.
Mm-hmm. Isang buwan po yung pagtatrabaho. Miss Ching, medyo matagal pala, no?
Mm.
Extensive yung work.
Yun sa pagwi-weave lang.
Well, sa pagwi-weave lang po yun.
Oo, maliban sa ano, sa ibang process.
Tapos ilan po kayo lahat dito sa cooperative nyo na gumagawa po nun?
Ten po.
Sampu. Tapos lahat po kayo nagtutulong-tulong para po makagawa ng fabric.
Mm.
So ngayon po, sampu kayo dito. Uh, ano po yung maghapon po kayo nag, ano, nagwi-weave?
Mm.
Sa isang maghapon po, mga ilang oras po yun?
Mag-uumpisa kami ng seven A M hanggang, oh yes po, hanggang five, gano'n.
Ng umaga po. Mm-hmm. Ano pong ginagamit nyo na machine o kumbaga yung pinang-weave ninyo?
Handwoven lang po.
Handwoven.
Yes po.
Wow, so talaga po palang medyo labor-intensive, no?
Mm.
Inyong pagtatrabaho. Tapos sa sa isa pong ano, sa isa pong kilo po, no, kinikilo niyo siya.
Yes po.
Mga magkano po yung kikitain niyo doon?
Isang hanay namin yung isang salang, oo.
Mm.
Ah, kikita po kami ng Pag matapos yun, kikita po kami mga twelve, twelve thousand po.
twelve thousand.
Yes po.
Guys, may mga nakikita tayo dito, mga samples ng mga creation nila. So I think kasama, ito po ay galing sa ano, no? Sa silk din.
Yes po.
Na nahinabi niyo rin po dito.
Mm-mm, mm-mm.
Oh, so may mga products tayo na ipapakita sa inyo later.
So, ako yung nagde-design yan.
Oh, si Miss Janet pa pala yung nagde-design nito.
Soksok po.
Ano pong tawag doon?
Mm-mm. Soksok po. Soksok design po.
Soksok design.
Soksok design. Ah.
So ito po ay parang local na design po dito sa inyo.
Um, hindi rin. Parang yun yung term ng ano, sa weaving. Parang insert, insertion na design insert.
Ah, soksok design.
Suksok is insert. Oo.
Okay, okay, okay. So ngayon pupunta tayo sa location o sa lugar kung saan nagwi-weave yung ating mga Abi Weavings Cooperative, no?
Pati weaving, syempre sinubukan ko na rin. Tingin nyo, papasa naman kaya ako?
So, syempre hindi tayo puro salita. Itatry natin mismo yung paghahabi. So, tuturuan ako ni Miss Janet kung ano nga ba yung ginagawa nila dito sa pang-araw-araw. So, Miss Janet, paano po ba ito? Ah, uh, unang-una, hindi siya madali. Nakakalito siya sa, sa, sa first. Pero feeling ko pagka nakuha mo na yung rhythm mo, mag-e-enjoy ka na. Kasi yan, oh, papasok mo lang siya. Sa umpisa, umpisa lang talaga siya mahirap. Okay, ano pong pangalan nila?
Angeline Maghanoy po.
Miss Angeline. So, Miss Angeline, gaano na po kayo katagal nag-weave dito?
Ah, magti-ten years na po.
Sampung taon na.
Yep.
So, gaano po, based po sa sampung taon, gaano po kahalaga yung paghaha, yung pong pag-weave sa inyo?
Ah, napakahalaga para sa akin kasi ito yung silbing kinukunan ko ng hanapbuhay, pang pambili ng pangangailangan ng anak.
So, ano pong pangalan?
Faith Dayan.
Faith Dayan.
Yes.
Okay, Miss Faith, maraming salamat po. Miss Faith, uh, gaano na po kayo katagal dito?
Um, one year and eight months.
One year, eight months. So, medyo bago pa po ng konti, no? Pero kitang-kita ko parang expert na kayo eh. Dito niyo po kinukuha yung pang-sustento sa kanila.
Minsan, ay may asawa rin ako.
Ah.
Ah, alalay lang yung kita ko dito sa kanya.
Pero malaki pong tulong yung kinikita niyo dito.
Opo.
Miss Janet, ano pong uh, masasabi niyo? Bukod sa masaya sila sa ginagawa nila, eh talagang ramdam ko na nakakatulong sa paghahanap buhay nila itong weaving.
Nagpapasalamat kami sa walang sawang pagtulong nila sa amin.
Mm-hmm.
Tapos, ang dami na nilang tinulong sa amin tulad ng mga training.
Mm-hmm.
Yes po. Tapos, yes po, may bagong building dyan.
May bagong daw pong building, sabi ni Miss Faith. Yun, bagong building.
Uh, matatapos na yan by November, eh, ano na sa amin, sabi ng P T R I.
Mm-hmm. Okay, so uh, Miss Janet, sana po dumami pa kayong mga weavers at sana po lumaki pa yung mga um, proyekto ninyo kasama ang D O S T. Okay, maraming salamat po.
Isa sa mga goal ng D O S T P T R I ang mas mapalaki ang production ng silk sa bansa, lalo na dito sa Misamis Oriental.
So, Miss Cheryl, ano po yung mismong naging tulong ng D O S T doon sa silk industry dito sa Pilipinas?
Hmm. Mm. Particularly D O S T, uh, P T R I, no?
Yes.
Kasi ito tayo nangunguna dun sa textile research at saka yung mga activities doon at even pagta-transfer ng technology.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Malaki kasi nga, ah, hinahanapan talaga natin ng paraan.
Mm-hmm. Gusto talaga ma-revive natin yung silk.
So, ma-revive. Oo. So, hindi siya s- Yes, yes, very much.
May malaking potential ba ang Philippines, Miss Cheryl? Mm-hmm.
One is kailangan natin sa handloom, weaving na enterprise community, yung paggawa ng ating mga pinya seda, yung pi- pineapple and silk really needs to have a lot of uh, silk doon.
Oh, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So malaking potential, madami din gamit ang silk. And that locally, we have already, uh, wala part sa aming study yon, and even other industries are also asking us kung ano yung mga local production natin sa silk.
Mm-hmm. So parang ang ganda lang makita no na your team is really reviving yung silk kasi I, I think hindi lang siya sa livelihood but also the preservation ng culture.
Mm-mm.
Alright guys, isa na namang kwento ang na- nakita natin at natapos kung papaano nakatulong ang siyensya, teknolohiya at inobasyon na makatulong sa mga Pilipino. Nagpunta tayo dito sa Cagayan upang alamin at matuto kung ano nga ba ang lagay ng isang napakahalagang industriya na most of us hindi pa rin natin alam, which is the industry of silk. Nagpunta tayo sa D O S T P T R I, nakita natin yung buong process nila kung paano sila nagre-rear ng kanilang mga silkworms upang makabuo ng mismong silk or threads. Isa dyan, nakausap natin ang isang fashion designer na si Kiko Domo at nakita natin kung gaano nga ba kahalaga ang threads o gumamit ng isang lokal na produkto sa kanyang paglikha. Narinig natin ang kwento ng mga kababaihan sa Abay Cooperative at kung papaano nakakatulong ang silk na yon sa kanilang hanap buhay. At sana through this story, hindi lang D O S T P T R I ang sumuporta sa industriya ng silk, kung hindi ang mga L G Us at lalong-lalo na tayo mga mamamayang Pilipino. So Sec, di ba kanina nakita mo na ang ganda ng silk ko na parang barong. Eh, meron ka ba nun?
Siyempre, meron din ako niyan. Barong na gawa sa silk. Ang ganda rin. World class talaga ang mga gawang Pinoy. Kayang-kayang makipagsabayan internationally. Sa pamamagitan ng science at mga proyekto ng D O S T P T R I, mas napalalakas at napalalaki ang produksyon ng silk sa Pilipinas. Huwag sana kayong magsawang suportahan ang mga programa ng D O S T at sabay-sabay tayong magtagumpay sa tulong ng science. Kung may mga past episode kayo na gustong balikan, pwede niyo itong mapanood sa aming social media accounts. Kita-kits ulit next week sa panibago nating pagtuklas sa tulong ng science. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One D O S T for you.